تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, mga kapatid, pag-uusapan natin ang mga nakakasira ng wudu. Pag nakapag-wudu ka na, ano ba yung nakakasira ng wudu natin? Nang sa ganun, maingatan natin. Kasi kapag nakapag-wudu ka na at nangyari sa'yo itong mga mababanggit natin, ay talagang kailangan mong ulitin yung pag-wudu mo kasi nga sira ang iyong wudu. Kasi kapag sira ang wudu, hindi po tanggap ang inyong sala. So ngayon, may nakakasira ng wudu na napagkasunduan ng mga scholar natin at mayroon din nakakasira ng wudu na hindi po napagkasunduan ng ating mga scholar. Ngayon, isa po sa napagkasunduan ng mga scholar natin nakakasira ng wudu ay yung pag may lumabas sa private part natin. Halimbawa, nakaihi ka. Pag nakaihi ka, sira ang wudu mo. Nakautot, sira ang wudu. Nakadumi, sira ang wudu. Uulit ka. Ganon din pag may lumabas din halimbawa na dugo sa ari ng babae, hindi niya regla yon, pero may lumabas na dugo, sira ang wudu. O may lumabas na parang similya na hindi naman galing sa pagtatalik, o after ng pagtatalik lumabas na yun. No, pagkatapos mong umihi, may lumabas sa'yo na para bang isang bagay na hindi naman siya sperm, pero lumabas siya sa ari mo. So dito, hindi po kailangan maligo. Nakakasira din po ng wudu. So ano man ang lalabas sa ari natin o sa puwit natin na lumabas, yan po ay nakakasira ng wudu. So kailangan natin umulit na magwudu. May tanong halimbawa, nagduda ka, nakautot ka ba o hindi? Halimbawa, kung nagduda ka kung nakautot ka o hindi, ang original ay hindi po kayo nakautot. Yan ay kung nagduda kayo. Ang tanda kasi ng utot yan, minsan, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag naamoy mo o narinig mo, eh yung iba kasi nararamdaman. Minsan ramdam no, yung utot na lumabas sa'yo. So, uulit kang magwudu. Yung pagkawala ng malay, halimbawa na collapse o nakatulog, o kaya ay nabaliw. Nakakasira po ng wudu yun. Nakakasira ng wudu. So, sa pagtulog, mga kapatid, na nakakasira ng wudu, yung pong bumagsak na talaga, yung nakahiga na, nakasandig na, pero yung nakatulog na nakaupo lang, Katulad na nakikinig ng khutbah, tapos biglang nakatulog na nakaupo, hindi po siya nakakasira ng wudu. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sinabi niya, "Al-ain wika as-sah. Faman nama falyatawadda." Ang mata, talagang takip ng puwit mo yan. Pag nakatulog ka, magbubukas yun. Kaya magwudu ka, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero ang problema, pag nakaupo ka, sarado yung puwit mo kasi inaupuan mo eh. Kaya hindi siya nasisira ang wudu. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nakita niya yung mga sahaba, nung time na na-extend yung oras ng Isha, nakita niya yung mga sahaba sa masjid na talagang humihilik na. Pero hindi niya inutusan na sila ay magwudu. Ibig sabihin ng pagtulog na nakaupo ay hindi po nakakasira ng wudu maliban sa bumagsak na o talagang wala nang malay talaga, yung bumagsak na talaga. Mabigat na talaga yung pagwudu niya. Okay, meron tayong mga nakakasira ng wudu na halos hindi po napagkasunduan ng mga ulama. So dito, babanggitin natin kung nakakasira nga ba o hindi po nakakasira. Yung paghawak po sa private part, yung pong ari mo, hinawakan mo. So pag nahawakan mo yan, yung ari mo na yan, nahawakan mo siya, yan po ay, ano po, pag nahawakan niyo po yung ari niyo, ay masisira po ang inyong wudu. Ang ilan sa mga scholar, sabi nila, hindi naman po nakakasira. Pero ang pinakamainam, pag nahawakan niyo po yung private part, mas mainam po na magwudu tayo. Pag nahawakan mo yung private part natin, ha, pinakamainam na magwudu tayo. Dagdag dito, pagka nahawakan ng lalaki yung babae o yung babae ang lalaki na after niyang magwudu. Ang ilan sa mga scholar, sabi nila, nakakasira ito ng wudu. Katulad halimbawa ng Hanafiya, nakakasira daw ito ng wudu. Pero ang pinakamalapit sa tama ay hindi ito nakakasira ng wudu. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ba'da azwajihi thumma yusalli wa la yatawadda. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Aisha radhiyallahu anha, hinahalikan niya mga asawa niya. Talagang nagdidikit yung skin. Siyempre, halik yun. Pero nagsasala siya na hindi na siya nagwudu. Ang ilan sa mga scholar, sabi nila, nakakasira talaga ng wudu yun. Pero ang tama, hindi po nakakasira ng wudu ang mahawakan ka ng babae o ikaw na babae, mahawakan ka ng lalaki o yakapin ka ng asawa mo. Paglabas sa Islam. Pag lumabas sa Islam, ang ilan sa mga scholar, sabi nila, nakakasira din daw ito ng wudu. So, siyempre, ang ilan sa mga scholar, sabi nila, hindi naman daw nakakasira. Ang pinakamainam sa taong halimbawa, balik Islam, bumaliktad, nakapag after niya magwudu, biglang bumaliktad, then gusto niya magbalik loob sa Allah, ang pinakamainam para sa kanya ay magwudu. Sa loob ng sala, biglang napatawa ka. Napatawa ka, nakapag-ingay ka sa loob ng sala. Ang pinakamainam, magwudu ka ulit. Pinakamainam, magwudu ka ulit. Pero kung hindi ka magwudu, walang problema. Kasi hindi naman talaga ito nakakasira ng wudu. Ang ilan sa mga scholar, sinabi nila na ito ay nakakasira ng wudu. Sa kay Imam Shafi'i, sabi niya, ang sunnah, magwudu ka ulit. Pero kung natawa ka, hindi na po kailangan na magwudu ulit. Yung mga niluto, mga naluto.
Yung mga naluto. Yung mga naluto na pagkain, ang ilan sa mga scholar, sabi nila, nakakasira ito ng wudu. Pero ang pananaw ng karamihan sa mga ulama, hindi nakakasira ng wudu ang pagkain ng mga naluto. Ang pagkain ng karne, itong pagkain ng naluto, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, kumain siya ng karne ng tupa, hindi siya nagwudu. Anna Rasul sallallahu alaihi wasallam akala katifa shatin thumma salla wa lam yatawadda. Kumain siya ng shoulder, balikat ng tupa. Pagkatapos ng kumain, nagsala siya at hindi na siya nagwudu. So hindi nakakasira ng wudu yun. Ang pagkain ng karne ng camel. So yung pagkain ng karne ng camel, yun talaga yung wuduan natin. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, su'ila sallallahu alaihi wasallam anil wudu min luhumil ibil faqala tawadda'u minha. Tinanong siya sa karne ng camel kung kakainin yun. Karne ng camel, kung kakainin yun, magwudu pa ba ulit? So siyempre, pag karne, yung karne pinag-usapan natin ay hindi yung mga sabaw niya. Pag karne ng camel at nakain mo, magwudu ka. Pero mga iba't ibang karne ng manok, karne ng kambing, karne, mga isda, hindi po nakakasira ng wudu yun. Mga tubig, walang problema doon. Yung haram na pagkain, halimbawa kumain siya ng baboy, uminom siya ng alak, after niya magwudu. Ang ilan sa mga scholar, sabi nila nakakasira ng wudu yun. At ang pinakamainam, pagka uminom ka sa ganun, o kumain ka ng haram, hindi natin sinabing pinahintulutan yun, magwudu ka. Ha? Pinakamainam, magwudu. Kaya ang ilan sa mga scholar, sabi nila, hindi nakakasira ng wudu. Pagligo sa patay, pag pinaliguan mo yung patay, ang ilan sa mga scholar, sabi nila, ito ay nakakasira ng wudu. Pero hindi ito, ang mga karamihan sa ulama, sabi nila, hindi ito nakakasira ng wudu. At ang pinakamainam, pagka pinaliguan niyo po yung patay, magwudu tayo ulit. Yun po ang pinakamainam. Pag nagduda ka sa ano, yung pag nagduda ka sa, halimbawa, nasira ba yung wudu ko? Nakautot ba ako? Nakadumi ba ako? Pag nagduda ka kung sira ba yung wudu mo, hindi po obligadong magwudu ka ulit. Ang sunna, pinakamainam, ang magwudu. Pero hindi ka naobligahan kapag ka nagduda ka kung sira ang wudu mo. Pero take note, magkaiba yung nagdududa ka kung sira ang wudu mo at nagdududa ka kung nakapagwudu ka. Kasi kung nagdududa ka kung sira ang wudu mo, kahit hindi ka na magwudu ulit. Pero sunna, magwudu ka. Pag nagdududa ka kung nakapagwudu ka, obligadong magwudu ka kasi ang original, hindi ka talaga nakapagwudu. At ang panghuli ay ang paglibak sa kapwa ng hindi mabuti. Ang ilan sa mga scholar, sabi nila, ang paglibak daw, pagsisinungaling ay nakakasira ng wudu. Pero ang pinakamalapit sa tama ay hindi po ito nakakasira ng wudu, pero isang malaking kasalanan. So yan lang po ang dagdag na kaalaman kaugnay po sa mga bagay na nakakasira sa wudu at hindi po nakakasira sa wudu. Kailangan natin malaman ito kasi pag hindi natin alam ay dahilan na hindi po matatanggap ang ating sala. So yan lang po mga kapatid, ang konting kaalaman. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.